Hi mga ka-hearty, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Intro muna tayo.
Ayun mga ka-hearty, gusto ko lang i-share sa inyo o ikwento, magkwentuhan tayo. So gusto ko lang ibahagi sa inyo ang isang istoryang alam nyo ba o nakaranas na ba kayo ng tao na naiinggit sa inyo, naiinggit or may lihim na inggit sa inyo. Alam nyo mga ka-hearty, sa ngayon maraming taong gustong ayaw kang umangat. Halimbawa na lang, kinaiinggitan ka niya kasi ayaw ka niyang maging matagumpay sa buhay. At isa pang halimbawa, umangat ka, siya naman ay todo paninira sa'yo. Ayaw ka niya talagang umangat sa buhay. Kaya nga sa atin, mga Filipino, ang daming nag-iibang bansa para magtrabaho. So, ang taong naiinggit o may inggit sa katawan, kala nyo ba magtatagumpay sila? Dapat nga gayahin natin yung mga taong gustong umangat sa buhay, nagsisipag, nagtsatsaga, kahit na mahirap. Alam nyo, sa totoo lang, walang mahirap, walang madaling trabaho. Lahat yan ay nakukuha sa pagtsatsaga, sa sipag, at sa inyong tiwala. Tiwala sa sarili nyo para maging matagumpay. Hayaan nyo na lang yung mga taong naninira, naiinggit, na ayaw kayong umangat. Kasi sinong tutulong sa inyo o sa atin? Siyempre, tayo lang din ang makakatulong sa sarili natin. Walang halong biro. Totoo lahat ito. Sa katunayan nga, masisipag ang mga Filipino. Kahit ano yan, papasukin basta maging matagumpay lang sa buhay. Sa mga taong naiinggit, yun ang ayaw kang umangat sa buhay. God bless na lang sa kanila. At doon na nagtatapos ang aking istorya, ang kwento. Ayan, papakilala ko naman sa inyo ang aking pusang si Lolo. Gusto niyang pumasok. Sinundan niya ako dito sa kwarto. Tingnan, maya-maya mawawala yan dyan. Papasok na lang dito yan. So, hinihintay ako sigurong, uh, pumasok sa loob. Actually, sa loob na ako eh. Hinihintay niya lang siguro ako mawala. So, tingnan nyo, mamaya-maya papasok na yan. Ang bilis niya ang pagkaupo ko sa kama. Maya-maya nandyan na yan. Tatalon na yan sa kama. Tingnan nyo lang. Patingin-tingin pa yan.
Oh, ayan na, nandyan na, ayan na, tumalon na. Pagkaupo ko, biglang, uy, talon na siya. Basta pag nakita niya akong pumasok sa kwarto, tititig yan. So, pagka nakita niyang wala na ako, di na ako nakasilip sa pinto. Yan, dyan na siya tatalon. Dito na siya pupunta. Tapos, ihahagod niya yung ulo niya, yung katawan niya, yung buntot niya. Hagod siya ng hagod. Anyway, mga ka-hearty, si Lulu, lalaki pala yan. Lalaki siya. Kaya yan, hagod siya ng hagod. Kahit saan ka magpunta, susundan ka niya, hagodin niya yung legs mo, yung paa mo, yung kamay mo, ayan. Malambing siya, pero yung isa kong pusang si Luna, masungit, hindi siya malambing. Si Lulu, isang taon na siya. Yung binili namin siya, ah, four months pa lang siya. Ngayon, isang taon na siya. Um, one years old and siguro mga three months, one years old and three months. Ayan siya, nasa tenga ko naman. Maingay siya, meron siyang parang grrrr, gumaganon siya. Ganun ba talaga yun? Ayun yung buntot niya, pumasok pa yan sa mata ko. Pero masarap yung pusang ganyan, no, nakakatuwa na naglalambing siya. Napakalambing niya.
Grabe, gustong-gusto niya maglambing. Ah! Gustong-gusto niya maglambing, oh. Ewan ko, nagpapapet siya. Asan ka na? Lulu! Check! Ah, kanina pa yan naglalambing. Kanina, kanina pa. Hindi ko lang siya pinapansin. Ayun, umalis na.